Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Muli tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat uh, tayo'y muling uh, magkakaniig dito sa ating programang Karunungang Buhay.
Kapag puno ng katanungan, natatakot na babalisa, Jesus, ikaw ang kasagutan. Pag-asa ko'y sa'yo nagmumula. Kapag nagugulumihanan, nababalot ng panghihina, sa iyo magtitiwala. Habang buhay maniniwalang ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos na buhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos. Problema ay pinapayagan, dakila ang iyong dahilan. Malinaw ang kapahayagan. Ikaw ay Diyos tapat kailan pa man, at sa bawat kaganapan, hindi na mag-aalinlangan. Sa iyo'y may katiyakan, habang buhay pananaligan, ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos, buong buhay ko'y ibibigay sa'yo. Ang imposible ay kayang-kaya mo. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y laging mananatili. Ikaw ay Diyos.
Ngayong araw na ito ay tinatawag na Pentecost Sunday, kung kailan ay isinilang ang unang iglesia. Mababasa natin ito sa mga Gawa dos, uno hanggang onse. Mga Gawa dos, uno hanggang onse. Nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga debotong Hudyo noon sa Jerusalem na nagmula sa bawat bansa sa buong mundo. Nang marinig nila ang ugong, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat nagsasalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Sa pagkamangha at pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba taga-Galilea silang lahat? Bakit sila nakapagsasalita sa ating wika? Tayo'y mga taga-Parsya, Media, Elam, Mesopotamia, Judea at Cappadocia, Ponto at Asia, Mayroon pa sa ating taga-Phrygia at Pamphylia, Ehipto at sa mga lupain ng Libya na malapit sa bayan ng uh, Cyrene at mga nagmula sa Roma, mga Hudyo at mga Hentil na nahikayat sa pananampalatayang Hudyo. May mga taga-Kreta at Arabia rin. Paano sila nakapagsasalita sa ating mga wika tungkol sa mga kahangahangang ginawa ng Diyos? Hindi nila lubas, lubusang maunawaan ang nangyari, kaya't nagtanungan sila, ano ang kahulugan nito? Ang Pentecostes ay isang mahalagang pagdiriwang para sa mga Hudyo na ginaganap fifty days pagkatapos ng pista ng Paskwa. Ipinako sa krus si Jesus ng panahon ng Paskwa. Pagkatapos ng tatlong araw, siya'y muling nabuhay at nanatili sa mundo sa loob ng forty days bago umakyat sa langit. Ang Banal na Espiritu ay dumating sa mga alagad fifty days pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus o ten days pagkatapos na si Jesus ay umakyat sa langit. Sa araw ng Pentecostes, isinilang ang unang iglesia. Mahalagang mapag-unawa natin kung ano ang mga nangyari ng araw na naitatag ang unang iglesia, sapagkat ang mga ito ang dapat maging pundasyon o tungtungan ng bawat iglesia sa kasalukuyan upang mangyari sa kanya ang sinabi ni Jesus sa Mateo six eighteen. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Naririto ang pundasyon o tungtungan ng iglesia upang hindi makapanaig sa kanya ang kamatayan. Una, ang iglesyang walang kamatayan ay sumasamba at naglilingkod kay Jesus, ang anak ng Diyos na buhay. Si Jesus na tunay na Diyos at tunay na tao. Si Jesus na kasama ng Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo sa kaisahan na kung tawagin ay Holy Trinity, magkakatulad sa kapangyarihan at kaluwalhatian. Kaya't ang iglesyang makikipagmatagalan sa panahon ay Trinitarian, naniniwala na may iisa lamang Diyos ngunit may tatlong persona, ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Nang tinanong ni Jesus ang mga alagad kung ano ang paniwala nila tungkol sa Kanya, si Pedro ang sumagot. Ganito ang sabi ni Pedro sa Mateo six fifteen, Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay.
Dahil sa patutoong ito, sinabi ni Jesus kay Pedro doon sa verse seventeen, sinabi sa kanya ni Jesus, "Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit." Kaya't ang iglesyang walang kamatayan ay ang iglesyang tumatayo sa patotoo ni Pedro na si Jesus ay ang anak ng Diyos na buhay. May ibang religion na naniniwala na maraming daan papuntang langit at si Jesus ay isa lamang sa mga daan. Halimbawa, doon sa India na ang religion ay Hinduism, at ang Hinduism ay naniniwala na hindi lamang iisa ang Diyos kundi marami, kung ipakikilala mo sa kanila si Jesus na isang Diyos, madali nila itong matatanggap. Ngunit tatanggihan nila kung sasabihin mong si Jesus lamang ang Diyos. Ang tunay na iglesia ay naniniwalang iisa lamang ang daan papuntang langit, ito'y si Jesus. Ganito ang wika ni Jesus sa Juan fourteen six. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ikalawa, ang iglesyang walang kamatayan ay may mga miyembrong puspos ng banal na Espiritu. Ganito ang wika sa verses three and four. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo. Ang dila ay sumisimbolo sa pananalita, samantalang ang apoy ay sumisimbolo sa presensya ng Diyos na naglilinis ng lahat ng karumihan. Ang kapuspusan ng Espiritu Santo ay kauna-unahang naipapakita sa pamamagitan ng mga pananalitang nagbubuo sa halip na nagwawasak, pumupuri sa halip na kumukutya, naghahayag ng katotohanan sa halip na kasinungalingan, nagpapalaya sa halip na nang-aalipin, umuunawa sa halip na humuhusga. Sa tunay na iglesia, nararanasan ng tao na siya'y pinahahalagahan, iginagalang at higit sa lahat, minamahal. Sa tunay na iglesia, ang usapan ay laging mahinahon, may paggalang at sa dikta ng pag-ibig.
May mga iglesyang sa pagpasok ay may water dispenser, kung saan ang mga nauuhaw ay makakainom ng mineral o purified water. Mainam ito, ngunit lalong mainam kung ang iglesya'y nag-aalok ng purified speech. Sawang-sawa na tayo sa ingay ng mundo, kung kaya't sa loob ng iglesia, dapat ay maranasan natin ang naranasan ng mga taong bumuo sa unang iglesia. Ganito ang wika sa verse two. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. This could be the sweetest noise ever. Ikatlo, ang iglesyang walang kamatayan ay wala sa isang tanging lugar. Ito'y nasa lugar kung saan ang mga taong pinuspos ng Espiritu Santo dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesus ay nagkakatipon upang magdiwang. Ang unang iglesya'y isinilang hindi sa loob ng isang templo o malaking lugar publiko, kundi sa isang bahay. Muli, ganito ang wika sa verse two. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. Kaya't ang iglesia ay hindi isang lugar, hindi isang building. Ang iglesia ay saan mang lugar na nagkakatipon ang mga mananampalataya upang parangalan at sambahin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang katuparan ng sinabi ni Jesus sa Juan four, twenty-three at twenty-four. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nang panahong iyon, ang mga Hudyo ay sumasamba sa templo sa Jerusalem, samantalang ang mga Gentiles o ang mga di-Hudyo ay sumasamba sa isang bundok sa Samaria. Isang araw ay may nagkumpisal sa akin. Dati raw hindi siya makapanalangin ng mataimtim kung hindi siya pupunta sa prayer room ng kanilang simbahan. Kaya araw-araw ay kailangan siyang dumaan sa kanilang simbahan para lamang manalangin.
Nang magkaroon ng lockdown dahil sa COVID nineteen pandemic, hindi na siya pwedeng pumunta sa kanilang simbahan para lamang manalangin. Kaya napilitan siyang humanap ng lugar doon mismo sa kanilang bahay para doon siya mananalangin. Noong una'y hinahanap pa rin niya ang prayer room ng kanilang church. Ngunit nang tumagal ay nasanay na rin siya. In fact, pati ang Sunday worship ay sa kanilang tahanan ginaganap sa pamamagitan ng panunood sa Facebook ng pagsambang ipinost ng kanilang church. Ganito ang kanyang pagtatapat, pagtatapat. Totoo palang ang Panginoon ay makakatagpo ng sinuman saan man. Anumang lugar ay maaaring maging simbahan upang doon sumamba at manalangin. Ang unang iglesia ay isinilang sa isang tahanan at maging ang maraming sumunod na mga iglesia ay itinatag sa mga tahanan. Ikaapat, ang iglesyang walang kamatayan ay isang iglesyang nagsasalita sa wikang nauunawaan ng lahat. Ang mga alagad ay nagsalita tungkol sa mga kahangahangang ginawa ng Diyos sa wikang nauunawaan ng mga naruroon na nagmula sa iba't ibang bansa na may iba't ibang wika. Ganito ang sabi sa verses five and six. May mga debotong Hudyo noon sa Jerusalem na nagmula sa bawat bansa sa buong mundo. Nang marinig nila ang ugong, nagdatingan ng maraming tao. Namangha sila sapagkat nagsasalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Hindi sila makapaniwala, kaya't ganito ang tanong nila sa verse twelve, ano ang kahulugan nito? Umaten ako sa isang international conference sa U S na dinaluhan ng mga delegado mula sa iba't ibang bansa. Bawat delegado ay tinanong kung ano ang kanyang native tongue o sariling wika. Noong plenary na, bawat delegado ay binigyan ng headset. Aba, yung speaker na Koreano, naririnig ko sa aking headset nagsasalita sa Tagalog. Mayroon palang nagtatranslate ng kanyang speech sa wika ng nakikinig. Sa aking headset, tinatranslate sa Tagalog yung sinasabi ng Koreano. Yung katabi ko na isang Japanese, sa kanyang headset, ang speaker ay nagsasalita sa Nippongo. Kaya't parang siya'y nagsalita sa iba't ibang wika sa mga delegadong naruroon. Kung ito'y kayang gawin ng tao, lalong kayang gawin ng Diyos. Ang ginawa ng Banal na Espiritu ng araw na iyon ng Pentecostes kung kailan isinilang ang unang iglesia ay isinalin niya, itinranslate niya sa mga wika ng mga nakikinig ang sinasabi ng mga alagad.
Sa atin ngayon, ang iglesia ay maaaring magsalita sa isang wika na maaaring maunawaan ng sinumang tao na nagmula sa iba't ibang kultura na may iba't ibang wika. Ang wikang ito'y ang wika ng pag-ibig, the language of love, na humahantong sa pagkakaunawaan, pagkakaisa at kababaang loob. Ito ang pinakamakapangyarihang wika sapagkat ito'y wika ng puso. Ang naganap sa Pentecostes, kung saan pinag-isa ng Diyos ang wika ng iba't ibang tao upang maitatag ang unang iglesia, ay kabaligtaran ng naganap sa kasaysayan ng pagtatayo ng Torre ni Babel na nasulat sa Genesis eleven, one to nine. Sa kasaysayang ito, iisa ang wikang ginagamit ng lahat ng tao sa buong daigdig. Ngunit ito'y naging wika ng kayabangan at paglapastangan sa Diyos. Ganito ang sabi sa Genesis eleven four. Halikayo at magtayo tayo ng isang lunsod na may toring abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig. Gusto nilang ipakita na kaya nilang gawin ang lahat at hindi nila kailangan ng Diyos. Dahil dito, nagalit ang Diyos. Ganito ang nakatala sa Genesis eleven, seven and eight. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao'y magkawatak-watak sa buong daigdig, kaya natigil ang pagtatayo ng lunsod. Babel ang itinawag nila sa lunsod na iyon sapagkat ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. Ikalima, at ito ang panghuli, ang iglesyang walang kamatayan ay isang iglesyang pandaigdig. Tinatanggap nito ang lahat, anumang lahi, kultura, antas ng pinag-aralan o kabuhayan. Ang tunay na iglesya'y walang tinatangi. Inaabot nito ang lahat upang madala sa paanan ni Jesus. Ang unang iglesyang naitayo ay binubuo ng iba't ibang tao mula sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang ibig lamang sabihin, ang tunay na iglesia ay inclusive sa halip na exclusive. Mayaman man o mahirap, may pinag-aralan man o wala, ay tinatanggap ng tunay na iglesia. Ang pinaglilingkuran ng tunay na iglesia ay hindi lamang ang kanyang mga kaanib, kundi maging ang mga hindi.
Ang totoo, ang buhay ng isang tunay na iglesia ay nakasalalay sa misyon, sa paglilingkod sa labas ng iglesia. Ganito ang paalala ni German theologian na si Martin Kahler. Mission is the mother of theology. May iglesia sapagkat may misyon. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat na sa araw na ito ng Pentecostes ay aming inalala ang pagtatatag ng unang iglesia. O banal naming Diyos, tulungan niyo po ang mga iglesia sa kasalukuyan na siya ay tumayo sa pundasyon na pinagtayuan ng unang iglesyang naitatag. Tulungan ninyo, banal naming Ama, ang bawat iglesia na talagang, talagang maging Christ-centered at ang kanyang paglilingkod ay maituon hindi lamang doon sa mga kaanib, kundi sa labas ng iglesia, sa mga hindi kaanib ng iglesia. Puspusin mo, banal naming Diyos, ang lahat ng kaanib ng iyong iglesia, lalong-lalo na sa panahong ito na kami humaharap sa isang napakabigat na krisis. Kailangan namin ng iyong presensya sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.